Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Manananghalian muna tayo. Yung niluto ni Mrs. na ano na upo at yung binili ko kaninang pansahog na karne ng baka. Ito na mga kanoypi, oh. Ayan, sarap yan mga kanoypi. The best to. The best si Mrs. na magluto ng ganito eh. Kain tayo mga kanoypi. Ito, unang subo. Nagimas. <laughs> What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Sabado. Lalabas na naman tayo. At anong oras na? 6:07 na ng umaga. Ayan. Palabas pa lang tayo mga kanoypi. Bali, tinapos ko pa kasi in-upload yung video ko kahapon. Yung pasada vlog content natin. <laughs> Yan. So, ngayon, lalabas na naman tayo. At kunin ko lang yung pamunas dito. Para may pampunas ako kay Mia mamaya. Ayan. Ito na mga kanoypi. Saka kunin ko rin yung tubig ko dito. Ayan. Mamaya ko nalalagyan yung ano, yung lagayan ko na malaki. Okay. Mamaya si Auntie Libby lang yung ano, susunduin ko mga kanoypi. Sa Auntie Lisa, walang pasok mga bata ngayon. Pati kay Madam Luz. Si Auntie Libby lang mga kanoypi dahil pupunta ng temple. Yun lang yung masiservisan natin ngayon. No? Alright. Hopefully na makarami na naman tayo ngayong araw ng Sabado. Ayan. Ayan, wala tayong nadatnan dito na tricycle mga kanoypi. Alright, talagang maaga siyang kalapo ngayon ha. So, yan. Punasan ko muna saglit si Mia mga kanoypi, yung ibang parts niya. Para malinis tignan si Mia. At presentable sa mga pasahero. Ayan, nandyan na naman yung mga nagsusumba.
So punas lang ako saglit mga kanoypi, no? Ayan, punas-punas muna tayo para malinis tignan si Mia. 2 years na yan mga kanoypi. Nung July 30. Basta magkatapusan yan, 2 years na to. So parang walang 2 years pa, no mga kanoypi. Si Mia, alaga lang talaga. Ang sekreto dyan, pag ano, may sira, gawin agad. Hindi na hayaan na, no, lumala yung sakit. Para mapanatili na, ano, na malinis. Yan, may pasahero tayo mga kanoypi. Kunin natin yun, no. Buhay na mano natin yan. Alcohol muna ako. Para tanggal yung germs. Alright, tara, kunin natin. Buhay na mano natin to eh. Saan ka, sir?
Sa Yorpan po, SM lang po, sir.
SM?
Opo. Pag nabigat mo, uncle.
Hindi mo.
Ha?
Kita tamang pa iti kadam ta. Buhay na mano.
Vlogger pa naman yan nagsakayan ko. Shit.
Ha.
God damn. <laughs> Go pa naman si Sir Ted. Vlogger yung kasabay ko.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Hindi ba pagbuwan niya? At abay pa, astig kinapok ni Ana. Hindi na kaya amin namin yung sa ko.
Napasok-pasok na mo niya. Oh, sige. May parada rin mga kanoypi, oh.
Ayan, natid na natin yung dalawang pasahero natin mga kanoypi. Pambuena mano natin at kumita tayo ng 50 pesos. Pwede na yon. Saan, Uncle? Awan tricycle tangkal? Ayan, baba na sa uncle. Thank you, uncle. Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng 30 pesos. Alright. Balik ulit natin tong silencer niya mga kanoypi. Sumasakit yung tenga ko. <laughs> Saka na lang natin tanggalin tong silencer niya pag ano. Ayos na yung tenga ko, sumasakit kasi. Ayan, okay na yan mga kanoypi. Saan tayo, te? Wala yung anak niyo. Te?
Sa Baptist. Sa tapat ng SM.
Ah, sa tapat ng SM. Thank you, ate. Ayan, kumita tayo ng 30 pesos mga kanoypi. Balik tayo ng EGL. At mamaya magsusundo pa tayo kay Auntie Libby. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa inuupahan ni Auntie Libby. Yung service natin. Antayin natin. Iba yung panahon ngayon mga kanoypi. Tignan nyo. Ang dilim ng langit. Yan.
Sana wag umulan <laughs> para maganda-ganda mamasada. At mamaya pala mga kanoypi, pupunta tayo ng Pozorrubio. Maghahatid tayo ng bigas doon kay Kuya Milo. Nag-order siya. So, yan. Update ko na lang kay mamaya, no? Antayin natin si Auntie Libby. Nagkuya mo.
Isira man balong ta na ako pa ba sa inyo. Isira.
Uwan antay.
Ay, Sabado. Mara ado ti tao.
Uy, nadugarod nga lugan manan.
Ado basta no kasta ado nga sa ito pa
Kahit sa sabali nga probinsya man, antay.
Iya, Bigam, Isabela.
Nagadayo mo niya.
Isabela. Yeah. Dito nga pan agkararag dito.
Third ward, sir.
Forward, thank you.
Sige, antay.
Yeah, thank you.
Ah, sige.
Ganat ka.
One, antay. Thank you.
Bye-bye.
Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Auntie Libby. Ngayon, pupunta tayo ng bayan. May subscriber pala tayo dito eh.
Nag-vlog kayo, kuya?
Oh, shoutout ka na.
Thank you po.
Shoutout ka oh.
Nanonood ko namin.
Oh. <laughs> Thank you.
Bye-bye po.
Subscriber pala natin mga kanoypi eh. Ayan. Punta tayo ng bayan at bibili ako ng pansahog sa ano, sa upo na binili ko kahapon. Bili tayo ng giniling na baka at kamatis pa daw, sabi ni Mrs.
Baka.
Yan, laman.
Giniling.
Ano?
200. Barbaro.
Barbarutak po.
Ano yung may
Ano po yung assorted o puro laman? 360 ba? Ano ba?
200.
Ilan ba?
Kano laman?
420. 420.
Oh, oh.
Atak na yung puso.
Baka.
Yan po pang kuwaan. Ay, ay, wow, parehas kayo mo tayo lalaki ah.
Tabungaw.
Tabungaw mo. Mano, kina, ano ba? Yamadang.
Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo at mag-almusal. Bali, nakabili na ako ng pansahog ni Mrs. sa upo na nabili ko kahapon. Bumili ako ng 200 pesos na karne ng baka. At kamatis, saka yan, pipino para sa kanya. Alright mga kanoypi, umaambon na. Grabe, ang dilim mo. Ayan mga kanoypi, bali papunta na tayo ng Pozorrubio. At ito na yung order ni Kuya Milo na na dalawang sakong bigas. Ayan. Diyan ko muna nilagay mga kanoypi. Baka makakuha tayo ng pasahero na papuntang bayan. Sayang din, di ba? Kung hindi natin maisakay. Mamaya ko na lang ilalagay sa loob yan mga kanoypi. Alright? So, labas muna tayo. Biyahe na tayo papuntang Pozorrubio. Let's go, let's go. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Kaya hatid na natin yung dalawang sakong bigas. Ayan, malapit na tayo mga kanoypi. Kay Kuya Milo. Ayan, nandito na tayo. Kuya!
Ay, bagakon kuya. Ayos ka na. Ayos ka nun.
Good morning, ah. Buti nag-reply sa'yo.
Uy, nag-reply.
Tama.
<laughs>
Askal na Jimson. Naganak din may isang aso eh.
Kakasama lang.
Ang malaki yun.
Ah.
Ito ang ama. At saka yung dati, yung parang Rottweiler.
Wen.
Ang anak na. Walo. Ewan ko kung saan niya tinago yung isa. Yung lasin na di may isa, saka inalat niya pang kudye walo. Ni? Napukaw man nun.
Ay, dulin na.
Namun, naikan na. Thank you ulit.
Thank you ulit.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Ayan, thank you sa sponsor.
Thank you sa sponsor. Wala na talaga. Ubus na. <laughs> Empty, empty.
<laughs> Gigarod now.
Oh, sige, thank you, thank you ulit.
Thank you, thank you.
Ingat lang nan.
Ah, sige, sige.
Ano?
Thank you. <laughs>
Salamat ulit sa sponsor. Muntik na, nakalimutan.
Nakalimutan talaga. <laughs> Sige, kaya.
Well, thank you. Ingat ah.
Juan, thank you. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin kay Kuya Milo yung ano, dalawang sakong bigas. At salamat sa sponsor from New York, kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Tong Palan from New York. Yan, shout out. Ayan, umulan na mga kanoypi. <laughs> Nandito na tayo sa Urdaneta. Umulan na. Ayan. Trapal muna tayo saglit. Lumakas na. Grabe. Ang lakas. Basa na tayo. Ay, basa na ako.
Ay. Grabe. Ay. Asar. Ulan na naman, mga kanoypi. Wala na naman yung linis ni Mia. <laughs> Ay. Wow. Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Manananghalian muna tayo. Yung niluto ni Mrs. na ano, na upo at yung binili ko kaninang ano, kaninang pansahog na karne ng baka. Ito na, mga kanoypi, oh. Ayan, sarap yan, mga kanoypi. The best to. The best si Mrs. na magluto ng ganito eh. Kain tayo, mga kanoypi. Ito, unang subo. Nagimas. <laughs> Ito talaga yung partner ng ano, ng upo. Saka kamatis. Sahugan mo ng ano, karne ng baka. Pwede na. The best. Baka mamaya abot pa to ng hanggang gabi kasi marami, mga kanoypi. Tamang-tama lang, no? Isang lutuan lang na ulam namin. Okay? Kain muna ako, mga kanoypi. Para mamaya labas ulit tayo. Pasada ulit. Okay? Bale, papunta na tayo ng ano, mga kanoypi, ng temple para sunduin si Auntie Libby. Nag-message na sa akin. Tapos na rin akong kumain, mga kanoypi. Nabusog ako doon sa ano, linuto ni Mrs. na upo at may karne ng baka. Ang sarap. <laughs> So yan, biyahe tayo papuntang temple, mga kanoypi. Sir, magsusundo, sir. Ayan, antayin natin dito, mga kanoypi.
Sapat nga nag-aaral di pagkaka talaga ang agad to kung kita appointment na.
Oo.
Hindi daduma talaga nga dati parte di simsimbaan.
Wen. Ayan mga kanoypi, natid na natin si Auntie Levy sa inuupahan niya. Hanap po tayo ng ano, panibagong pasahero. Tara mga kanoypi, bili tayo ng ano, barbecue. Panggabihan sa almusal na yan mga kanoypi. Marami pa siguro yung ulam namin doon.
Sir, okay na po.
Ha? Ito na mga kanoypi yung barbecue na ulam namin. Alright. Uwi na tayo.